Kung siguro etong si Harry Roque ay nananahimik na lang sa the Netherlands dahil meron siyang asylum application dyan sa bansang yan, siguro walang mangyayaring ganito. Natural lamang na dapat pairalin ang batas, totoo yon. Pero yung sagad na yung kawalang hiyaan na itong si Harry Roque para baluktutin ang kaisipan ng mga kababayan natin at ibagsak ang imahe ng ating bansa. Kasi ang punteriya niya yung nasa Malacanang, pero hindi niya iniisip na ito ay napakalaking kahihiyan sa ating bansa. Yung kanyang mga paninira na kung tutuusin ay wala naman talagang basihan. At nakakatuwa, natural lamang, nakikilos ang ating gobyerno para bigyan ng leksyon ang mga katulad ni Harry Roque. So eto po ang gagawin, no? Ibablock ang asylum bid netong si Harry Roque sa the Netherlands. At syempre, pag lumabas na daw yung warrant of arrest, yun na. Yun na. Ilalagay na sa red notice ng Interpol etong pugante na ito. Kung mapapanood nyo, hindi ko naman pinupuntahan para panoorin etong isang ito, pero napapadaan sa newsfeed natin yung kanyang mga video, yung kanyang mga kasinungalingan, yung kanyang pambubudol sa mga kababayan natin. So nakikita natin yan eh. Pababa ng pababa, katulad ng madalas kong sabihin, yung kalidad ng laban na ginagawa nitong si Harry Roque. Personalan na kasi. Ayan. Kapag lumabas na daw ang arrest warrant laban nga dito kay Harry Roque, ipapaalam ito sa the Netherlands ng ating bansa para harangin, para maharang ang application kasi ang pagkakaalam ko, yung asylum application na yan ay medyo matagal ang proseso. So pwede talagang maharang. Ayan, ang gagawin po ng DOJ. At eto sa tingin ko ay dapat lang. Eto sa tingin ko ang pinakamaigi na aksyon ng DOJ dito sa puganting ito na si Harry Roque. Ang saklap ng kanyang buhay ngayon kung tutuusin. Dahil siya pa yung nagmamagaling, nagmamarunong, 'di ba? At alam niya sa sarili niya na niloloko niya ang mga taga-suporta ni Duterte. At unang-una, siyempre, niloloko niya ang sarili niya. Pinaniniwala niya na pwedeng makalabas si Digong. Pinaniniwala rin niya ang sarili niya, nitong si Harry Roque, na pwede nga siya magkaroon ng, pwedeng tanggapin yung kanyang asylum application ng the Netherlands. Ang saklap. Pero yun nga, sa nakikita natin, napakadesperado na ang isang ito at siguradong wala ng pag-asa. Good luck.